Napakasarap na ito, siomai rice. So yun na nga. Ganun lang. Upo lang ako. Naghihintay lang ako ng mga customer. Ito kagandahan pag pagkain tinda mo. Libre kain. Napakasarap na ito, siomai rice. Yung nagpapasarap dito, yung chili garlic eh. May lima, may sampo. Para lang may nasa office, di ba? Nakaupo lang. Di ba? Tingnan mo yung kasama ko. Pabilang-bilang lang ng pera. Di ba? Yung mga pag mga gantong ano, negosyo, kailangan patient lang. Pero maaga pa naman kasi. Ang labasan talaga ng tao mga bandang alas singko ng hapon. Ilan niya? Lima? Lima piso isa. So, ganun lang, di ba? Kung naman walang tao, di upo naman tayo. Ang sa'yo na kung tatamarin ka pa sa mga ganitong trabaho. Ganun lang yun eh, kung gusto mo, hindi ka mapapagod. Pero pag ayaw mo, mabilis ka mapagod. May lima, may sampu. Limang po. Luto na tayo, Bart. Ano sa'yo yan? Ano dito? Pork, pork na lang doon. twenty-five. Ay, ayan no. Pwede nga na. Take out ba? Saan ka ba nagkakabit? Yun lang may share ko.